Magandang araw po sa lahat, mga ka-old coin buyer. Nagbabalik po tayo. At ngayong araw po ay pag-uusapan po natin ang 5 centimo coin na ito at kung magkano na po ba ang value nito o halaga sa market ngayon, mga ka-old coin buyer. Ngunit una po sa lahat, shout out po sa lahat ng ating mga viewer na nanonood at sa mga bago po nating viewer, unawain niyo po mabuti ang ating mga hinahanap para hindi po kayo tanong ng tanong. Okay po, mga ka-old coin buyer. Ito po, mga ka-old coin buyer, ang nakikita nyo po ay 5 centimo new generation currency na 5 centimo coin na nagsimula o inilabas noong year 2017, mga ka-old coin buyer. Kung ito po ang nakikita nyo pong hawak ko ay year 2018 po itong hawak ko. At meron din pong ginawa na